It's our day 46 para sa ating TunaySerye. Hi guys! Good evening! Ang masaya naman yung naging biyahe namin sa Nueva Ecija kahit medyo antukin ako. Actually, antukin talaga ako pag sa biyahe. So, hindi ko masyado nakikita yung paligid. <laughs> Pero super happy ako kasi nakapag-bonding ulit kami ng family ko. Kayo guys, kumusta naman ang Monday nyo? Naging restful ba ang weekend nyo? Kahit maaga ako matutulog ngayon, kailangan ko pa rin gawin ang MAXI-PEEL night regimen ko. So, let's start! Nakapag-wash na ako ng face with MAXI-PEEL Facial Wash. And ang next step na natin for tonight is yung MAXI-PEEL Exfoliant Solution number 2. 1 to 2 drops. Syempre, ganun pa rin. Pero, lagi ko naman nire-remind sa inyo na pwede pa rin hanggang 4 drops basta wag lang basang-basa yung cotton ball. So, apply na tayo. Upward motion pa din, syempre. Ayan. Other side. My nose, my forehead. Ayan, para makita mo. So, that's it. Ang last step natin is yung MAXI-PEEL Moisturizing Cream. So, let's do the pattern. <laughs> So, yan. So, syempre, upward motion pa din. Nose. So, yun. Bago ko mag-goodbye, just want to say hello to Romina. Hello, Romina! Ayun, syempre super happy ako na you decided to try MAXI-PEEL. And huwag kang mag-alala sa mga konting pangangate or konting stinging kasi yan yung sign na gumagana talaga ang exfoliant solution. Good night, everyone! God bless us and ingat kayo palagi. Mwah!